Tumatangis na dumating ang mga babaeng ito sa nasunog na lithium battery factory sa South Korea. Sinasabing kaanak sila ng mga biktima ng insidente na nangyari nitong June 24. Nasunog ang pabrika matapos ang sunod-sunod na pagsabog ng mga baterya na kumitil sa 23 empleyado nito. Ayon sa mga otoridad, maaaring nawalan ng malay ang mga biktima at natrap sa loob ng malanghap nila ang usok mula sa mga sumabog at nasunog na baterya sa loob ng warehouse na may lamang aabot sa 35,000 lithium batteries. Karamihan sa mga nasawi ay Chinese nationals. Ayon sa staff ng funeral homes kung saan dinala ang mga nasawi, nahirapan silang tukuyin ang mga katawan dahil lubha itong natusta dahil sa insidente. Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News 5.